Alright, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito na tayo sa area kung saan naman yung magwawas dito ng kalsada po. Dito sa area po ng Divisoria. O, shoutout po sa lahat na medyo natin nanghali po to. Shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin. So maraming salamat po sa mga support sa ating YouTube channel, no? Okay. Okay, nandito na tayo sa ano. Shoutout, shoutout po sa lahat ng ano, subscriber natin. Medyo tinanghali. Okay, good morning mga guys. So nandito naman tayo sa area kung saan po yung, ito na po yung kahabaan ng Carmen Planas po mga guys. Ito na dito sa area na ito, palipat naman tayo sa kabila. Oh, so samahan nyo ko, so let's go.
Ayan, maraming salamat po sa six viewers po sa nakatambay po.
So antayin na lang po natin yung bombero na magbukas dito sa kalsada para linisin po ang area na to. Ito na po yung araw na po sa mga pag-upo ni Isko Moreno mga guys, yung kahabaan na ito sa Recto, no? So hanggang doon sa Recto. So nagong simula doon dito uh, magwawas, no? Pababa. So shoutout nga po sa lahat ng mga subscribers, mga viewers natin, no?
Dito na naman po tayo sa harap po ng Jollibee Park. Last na po ito.
So ayan, sa, dito naman sa kabilang side, dito po yung uh, Divisoria, ang area na to. So dito sa kahabaan ng Recto. Yan, sa Recto po mga guys. So punta dito sa Burautan. Ito pong area ng kahabaan na sa mga Burautan, no? So ito na mga guys, nandito na tayo sa area kung saan ito bubugahan natin yung tubig dito sa ano, area na to. Iawas na nila, no. Yan, dito na. Bubugahan na nila na ng tubig. So ito na yung mga guys. So inawas na nila sa kabilang side. So sa kabila hindi pa, paikot na mamaya. So mula dun sa kabilang, sa kabilang side mga guys dun kanina. So galing dun ng bombero, no. So pababa sila para bubuga ng tubig natin yung dito sa kalsada.
So time check natin mga guys, seven twenty ng umaga mga guys. So ito, nagsisimula na po mag-clearing o na binubugaan po kako dito yung kalsada. Yung inawas po kako to mga guys. So labas na to yung dump truck, yung dump truck na may karga ng basura. So susunod naman yung mga bombero na para magbuga yung sa kalsada. Tanghali ako. Ayan. So clearing pa naman din to mga guys. So nandito na, naabutan lang natin yung, pero mayroon sa kabilang side, mayroon pa nagdadakot ng mga basura. So dito, pabilisan lang to. So dito sa area no, sa kabilang side no, so hindi pa nakapagdakot ng ano, pero sinusundan na kagad ng mga was ng mga sa kalsada natin dito. Elmo! Mo!
So ang dami nito pala.